Ang sitwasyon po ngayon ay nagtuturuan na itong mga uh, nasa gobyerno, itong mga politiko. Kung matatandaan niyo po, yung dating statement o yung, yung, yung pinakahuling pahayag ni Harry Roque tungkol sa gentleman's agreement nga na si Digong at ng China, nabanggit niya rin na itong sitwasyon na ito, itong kasunduan na ito na tanggalin nga itong B R P Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal ay nagsimula sa administrasyon ni Estrada na itinanggi naman ang kanyang mga anak na sina J V at Jinggoy Estrada. Ito namang si Jinggoy ngayon ay itinuturo yung sumunod na administrasyon kay Estrada na si Gloria Macapagal Arroyo naman na naging silent at walang nagawa tungkol nga sa ating claim dyan sa West Philippine Sea. Walang nagawa. Okay? Dahil mga maka-China yung mga yan. Hindi ko maintindihan kung ano yung ipinakain dito kay, kay Arroyo, kay Digong, anong pinakain ng China sa inyo. So, no wonder, um, malaki ang pakinabang nyo sa mga kasunduan na yan. Personal ang inyong mga interes at hangarin at hindi para sa ating bayan. Kaya yung mga supporters na ng si Gloria, si Digong, sabihin na natin kasama yung mga, mga pulahan na yan, na kung manisi sa isang uh, Pinoy na kuno ay binenta ang West Philippine Sea, you see, nakikita niyo naman kung ano ang nagawa ng isang Pinoy, kung paano niya ipinanalo ang kasong yan. Okay, so talagang si Pinoy ang may, si Pangulong Noynoy ang, ang may tapang na ipakita at ipaglaban ang ating soberanya. Na sana ay meron itong mga dating presidente na ito. Ano ho? Kaya kung titignan mo, wala, wala naman talaga. Wala, wala sa ayos, walang nagawang ma, matino itong mga ito. At, at ang totoo niyan, or in fact, lalong ipinahamak ang ating bansa, the likes of Estrada, uh, Arroyo, at yun nga, si Digong. Sabi dito na si Estrada, Estrada asserted that, administ- that the administration that succeeded his father, former President Joseph Estrada, was conspicuously silent and did not take any steps to claim the Philippines' territorial, ter- territorial rights concerning the W P S. Um, ano yun? Takot etong mga ito sa madalas kong marinig dati eh, kay Digong nga na wala daw tayong laban sa China. Ang iniisip kasi na itong mga ganitong klaseng tao, ganitong klaseng leader ay yung laban, physical, gera. O di ba nanalo tayo? Nanalo tayo sa kasong ito. At yan po ay si Pinoy ang nag-initiate at may kagagawan nga. You see? Pwede tayong manalo.
uh, sa paraan na di- di- diplomatiko or di- diplomatic, sa paraan na mahinahon. Pero binaliwala na itong mga walang hiyang ito, no, ano, lalo na po si Digong na sumunod nga kay PNoy. How is it possible that there was um, a period of uh, a period of relative um, peace, relative peace in the West Philippine Sea during that nine-year, nine-year Arroyo administration? Yun nga, tahimik, walang gusot. So parang, parang ang dating, pinabayaan. Ang dating, walang pakialam. So ganun din po ata ang nangyari sa dating presidente, da- dating administrasyon nga, etong si Digong. The administration that succeeded my father was conspicuously silent. Nanahimik dahil dahil nakikinabang sa China. Pansarili pa rin talagang iniisip ng mga katulad na itong mga ganitong leaders. The likes of Gloria, Arroyo at syempre nga si Digong. Good luck!